Magandang gabi po sa inyo lahat. Assalamualaikum. Live po tayo ngayon kasi nakita ko po yung comment ng mga tao regarding po sa post ko doon sa nakitang namatay. Na despite ng sinabi na po natin na hindi po tayo magbibigay ng mga iba pang detalye dahil under investigation, eh marami pa rin tayo mga kababayan ng hindi mapakali. At talagang nangungulit po sa akin, nagtatanong and nagme-message kung sino raw po ba yung worker, kung saang bansa po yung worker nagkatrabaho, ano raw po ang ikinamatay. Okay? So, ang aking pong live ay regarding po doon sa aking post a while ago. Tungkol po doon sa sinabi ko na nakakalungkot nga na nakatanggap ng ngayon, ang akin pong live sa inyo, pag nagbigay po ako ng mga information sa inyo, so ang atin pong gawin ay tanggapin po yung balita and ipag-pray natin ang ating mga kababayan. Si worker po na sinasabi ko sa inyo ay ako po ay naka-receive sa mga trusted sources po tungkol po sa OFW na natagpuan daw patay sa bahay ng amo. Okay? Si worker po ay hindi natin babanggitin kung saang bansa po siya nagtatrabaho, pero of course sa gitnang silangan. Yun lang po ang pwede kong sabihin sa inyo. Okay? At si worker po, ayon po doon sa mga information na ibinigay sa akin, ay mahigit isang buwan pa lang nagtatrabaho sa bansang kinaroroonan niya. Okay? So, doon po sa kwento sa amin, kaya nga po mahirap po magbigay ng detalye dahil under investigation pa ho. Pero doon po sa mga kinuwento, sinabi po sa amin na yung worker daw ay about to be returned sa agency nang siya po ay nakita na wala ng buhay doon po sa bahay ng amo. So, kinuha na po siya ng otoridad and under investigation na po, inaalam kung ano po ang sanhi ng pagkamatay ng worker at hindi po natin alam. Kumbaga may forensic pa yan. Che-checkin pa ho nila kung ano ba talaga nangyari. Kung may foul play o wala, wala pong nakakaalam. Kaya nga po hindi po natin masabi sa inyo kung saang bansa, kung anong detalye kasi under investigation pa ho yan. Okay? Ang tanging masasabi ko lang po sa inyo, ipagdasal po natin si Kabayan, yung namatay po na OFW at ang kanyang family na malagpasan po ang pighati na ito ng buhay sa kanila mag-anak dahil po yung worker po ay bago pa lang.
Okay? Bagong dating pa lang siya, mahigit isang buwan pa lang siya, and may mga nai-forward po sa akin na mga photos nung huling nakausap yung worker na umiiyak, na hindi alam kung anong meron doon, at na merong screenshot ng pag-uusap na kesyo parang meron daw, may mga ganoong mga accusation na hindi natin masasabi kasi nga po under investigation nga po lahat. Okay? Kaya wag po natin ipagpilitan kung saang bansa kasi hindi na po naman kailangan malaman po ng bawat isa. Basta ang mahalaga po, aware po kayo na ito po ay nangyayari sa ating mga kababayan. Normal po na may namamatay kahit saang bansa. Hindi lang natin alam kung anong sirkumtansya ng kanyang pagkamatay. Ang tanging masasabi ko lang po sa inyo sa ngayon, ipagdasal po natin ang kaluluwa ng ating kababayan na ito at harinaway malaman talaga kung ano po talaga ang ikinamatay ng nasabi nating kababayan. Siya po ay nagtatrabaho bilang isang kasambahay sa gitnang silangan, pero hindi na po natin mababanggit sa ngayon kung saang bansa po siya nagtatrabaho. Okay? Alam na po ng family ang nangyari. Ang family po ay pumunta na sa OWWA. Okay? Lumapit na po sila, humingi na po sila ng tulong. Nakikipag-coordinate din naman po ang Philippine Agency at ang kanyang Foreign Recruitment Agency doon sa mga authorities para po doon sa ating kababayan. Okay? So, hindi po natin talaga malalaman talaga na kung sino po yung ano po ikinamatay, kung bakit po namatay. Wala po tayo sa posisyon para magsabi dahil yan po ay under investigation. So, dapat inuunawa po ng bawat isa yan. Ang importante lang po sa akin dito, aware po kayo na ito po ang tunay na buhay ng mga OFW. Ipinapaalam ko po sa inyo yung mga nangyayari. May awareness po kayo na kahit saan po ito po ay nangyayari at yan po ay akin pong ipinapaalam sa inyo para kayo po, bawat isa po sa inyo, nakapag-ingat din, nakapag ano kung ano po ang inyong mga problema, kung meron po nangyayari. Okay, hindi po natin alam sa ngayon kung ano po ang eksaktong ikinamatay ng nasabi nating kababayan. Nakakalungkot, hindi magandang news ito para sa mga OFW community, lalo-lalo na po sa mga nagkatrabaho sa bahay. Uulitin ko po, please do not ask kung saang bansa. Hindi po natin sasabihin kung saang bansa ito. Until such time na meron na pong information at binanggit na po kung ano ang ikinamatay, then that the time po na pwede po tayo magsabi kahit bansa lang po. Basta masasabi ko lang po, sa gitnang silangan po siya.